Hi guys! Garden time ulit. So ayan, kinuha ko pala yung laman ng tomato para itanim natin. Tapos may mga seedlings ako, ayan. Tapos ginamit ko na yung dating seedlings namin gaya nung sitaw, kalabasa. So tinanim ko muna siya dito sa plastic. Ano, actually, ano to eh, storage nung cupcake. Hindi ko tinapon para at least ma-close ko. So ayan. Tapos after ko siya tinanim, diniligan ko siya. And then tatakpan natin siya. Tapos nalagyan ko na lang ng label sa taas ng cover, ano, kasi marami-rami akong tinanim dito. So ayan, mag-wait tayo ng 2 to 3 weeks. So ayan na yung mga natanim natin, ano, broccoli, pepper, merong pipino, meron ding kalabasa, upo, patola. So nilagay ko lang siya sa clear plastic para makita natin agad if tutubo siya. So ayan na pala yung kamatis. Usually yung kamatis kasi guys, bumibili ako sa store tapos kinukuha ko na lang yung buto niya. So yun yung madalas kong ginagamit. So ayan, ready ready na ito guys. So ayan, sobrang excited na nga kasi nga kompleto recados pang pinakbet at meron pang mga ekstrang gulay. So ayan, oh, after more than 1 week guys, ayan, kung napapansin niyo, nagsa-start na siyang tumubo. Ayan. Mas maganda kasi pag clear, at least makita mo siya agad. Tapos maganda yung may cover na taniman ko, oh. Nare-retain niya yung moist. So ayan, nagsa-start na sila. Oh, nakakatuwa, oh, diba? Ayan, sobrang excited. And after, actually almost 3 weeks na ito. So ayan. Oh, malaki-laki na siya. Upo, yung pipino. So far, walang tumubong saluyot, kalabasa meron. So, ayan. Ang daming kamatis na tumubo. Medyo late na yung seedlings namin kasi sobrang lamig, guys. Tapos, tingnan nyo ito, lumalabas na doon sa cover. Ito yung short beans or sa Pilipinas tawag namin dito Baguio beans eh. So, ayan. So, kailangan ko nang ilipat. Tapos, ito yung ating broccoli. Ayan. So far, yan lang ang tumubo sa ngayon. So, ito muna ang itatanim natin, ano. So, ayan. Nag-start na din ako sa labas. Itatanim ko pala dito yung zucchini at saka kalabasa. Kasi last year, dito namin siya tinanim. I mean, dito tinanim ni Hubby. Sobrang taba niya at ang dami niyang bunga. So, this year, dito ko ulit siya itatanim, ano. So, ayan. Medyo okay na yung lupa kasi nga nataniman na last year. Kasi last time, sobrang tigas ng lupa dito dahil hindi pa nga nataniman. Pero nung nag-start taniman ng gulay, gumanda na yung lupa. Tapos tingnan nyo, ang ganda ng roots, super healthy.
So, ayan. Marami-rami tayong itatanim na gulay. Tapos, dalawa lang kami. Pero yun lang, pag pupunta yung mga in-laws or friends, yan, nag-harvest sila. Kasi kung kami lang ang uubos sa mga gulay namin, hindi namin kayang ubusin. Kaya mostly ngayon, plan namin bumili ng malaking freezer para pwede namin i-freezer yung mga extrang gulay. Gaya nung ginawa ko last year. Kaso maliit lang kasi yung deep freezer namin. Kaya konti lang din yung naitago ko at nai-freezer. Pero hanggang ngayon naman meron pa. Kaya sulit na sulit pag winter. May magagamit ka pa rin gulay. Halos same lang din yung lasa. Walang difference.
Actually, nadiligan ko na siya. Nalobat kasi yung phone ko kanina kaya hindi ko na napakita. But anyway, nadiligan ko na siya. Tapos nalagyan ko siya ng clear plastic. Dahil nga maliit pa lang yung tomato natin para maprotektahan natin siya sa araw. Ano, if in case na sobrang init or at the same time pag sobrang lamig, ayan, kahit papano meron siyang konting protection para hindi siya mashock dahil nga nilipat natin siya kaagad. So, ayan, wish me luck. So far, ito, ang itatanim ko dito is yung okra. Yung okra ko is hindi pa siya tumubo. So, ayan. Meron tayo yung super anghang na sili, jalapeno, at saka dito naman na side is yung bell pepper. So, ayan. Anyway, I think hindi ko na kailangan yung talong. Itong talong na ito, last year pa ito, no? So, ayan, nabuhay naman siya. Nakasurvive siya sa winter. So, konting ayos na lang, ayan, no? May mga maliliit na siyang bulaklak ulit. Ito din, ayan. So, ayan, may maliit. Ayusin na lang yan siya. So, pero nagpatubo pa rin ako ng talong. So, yan yung mga lalagyan natin. So, meron pa dito yung okra natin yan. Iniisip ko okra at saka broccoli ang ilalagay ko dito. Tapos dito sa maliit na planter na yan, maybe ilagay ko dyan yung tawag nito, yung potato. Tapos dun sa gilid doon ko ilagay yung patola, upo, at saka kalabasa. Dito naman na side, ayan, yung aking pechay, nakasurvive siya. Actually, ito mag 3 years na. Ayan, nakasurvive siya sa lamig. Gustong gusto ko tong klaseng pechay na ito. Para siyang alugbate, hindi siya makunat, parang malambot yan. Yan, yan yung pechay. Tapos may tumubo dyan sa gilid.
So, ayan guys, for update for today. Ngayon ay May 15. So, nasa isang buwan at kalahati na ito mula nung tinanim natin kasi end of the month ng March natin ito tinanim. So, ito yung kalabasa. Actually, isa lang nabuhay, namatay yung nandun. Kasi nga, 'di ba, nag-trip kami sa Canada. So, I don't know kung bakit siya namatay. Siguro hindi naabutan ng sprinkler. But anyway, nagsastart na magbunga yung ating zucchini. Mga ilang araw lang to siya. Actually, mabilis itong lumaki. Ayan oh, may marami siyang bunga. Ayan, oh, diba? Ayan. Marami-rami siyang bunga. Ito din, nagbunga na. Ayan oh. Itong isa, so far, meron naman, pero maliit. Ayun. Yan. Yan yung zucchini natin. May bunga na. So, next week, malalaki na yan siya. Ito naman yung talong. Gaya nung sabi ko, nung last year pa ito eh. Ayan. Nabuhay naman sila. So, ayan. Magsa-start na din itong magbunga. Ayan oh, may bulaklak na siya. Yan. Tapos, si Habi na ang nagtanim dyan ng okra. Ayan, okra yan. Yung hinilera niya dyan. Saka yung talong dyan sa may bato. Sayang din kasi yung space. Ayan. Dito yan sa side ng bahay. So, ayan. Yung dito. Dito naman tayo sa bandang likod. So, ayan. Ito yung talong na trim na ni Habi. Kaya, ayan. Actually, ilang beses na namin siyang hinarvest yung bunga niya. Ang dami niyang bunga. Ayan o. Ayan. Tapos yung dito din sa paso. Ayan. Marami-rami siyang bunga. Ayun. Ayan o. Ang laki. Marami. Ayun o. Grabe. Ang laki ng bunga niya. O, diba? Tingnan niyo, oh. Ayan. O, diba? Ang laki ng bunga. Ito din. Ayan. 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 Tapos, si Habi na nagtanim dito. Ayan. Inayos niya. So, nagtanim siya dito sa gilid. Tapos, tingnan nyo ang talong. Ang daming bunga. Grabe. Yung isang puno. Itong mga nakasurvive last year. Although, maraming tumubo din doon sa pinatubo ko eh. Tapos, itong ating sili, ayan. Marami na din siyang bunga. Pero itong klaseng sili na to, hindi masyadong maanghang ito eh. Yan. Ito yung maanghang. To. So far, medyo malaki-laki na siya. Ayan. At ayan. Ito yung bell pepper.
Ito, yung sitaw, tumubo na lang din sila dyan eh. Marami ding namatay, kaya yung mga namatay, pinalitan na ni Hubby. Ito yung okra. Maliit pa lang yung okra, ayan. Si Hubby na ang nagtanim nito. So far, ito na yung mga kamatis. Yan, malaki na. Nagsistart na silang magbunga actually. Yan. Tapos ito din, last year pa ito. Yan, hinayaan na lang namin dyan. So far, ayan na nga. Yan. Tapos ito, pinalakihan na niya yung planter box. Ito yung pinatubo nating broccoli, oh. Malaki na. Yan. Oh. Yan yung broccoli. Tapos, ito yung ating Baguio beans. Yan. Tapos, patatas. Yan. Tapos, dito naman na side, <laughs> nagpatubo si Hubby ng mais at gustong-gusto niyang mag-try magtanim ng mais. So, ayan. So far, lumaki na yung mais na tinanim niya. Tapos, ito, nilagay ko lang to dito yung patatas. Yung mga nakat ko na patatas yan, yung may mga tumubo na hindi namin naluto agad yun. So, nilagay ko lang dyan. So far, tumubo naman siya. So, ayan. Nagiging, ano na, taniman na ng mais. So, ayan. So, ito, upo, mix na ito. Hindi na alam kung ano yun. <laughs> Basta, ayan na, malaki na sila. Yan. Tapos, yung ating sayote, malaki na din. So, ayan. Yan yung ating sayote, o, diba? Ayos. Pero marami pa rin kaming naitabi. Itatanim pa lang. Inantay lang maging stable. Ayan. Marami pa rin kamatis. Ayan. Mga talong ito. Ayan. Ito din. Pag hindi na magamit, pwede naman natin ibigay or ibenta natin. O, diba? Para hindi sayang. Ayan. Marami-rami pa. Ayan. So, ayan. O, meron pang mais na pahabol. Ito yung pinatubo kong talong, ang dami, oh. So, ayan. Sa may gusto ng talong. Ayan. Tapos, ito din. Bumili ako ulit ng pechay. Tapos, ayan. Cucumber. Saka may tumubo din saluyot. Ayan. So, ito naman yung tinanim natin dito sa side. Ayan. I think pipino. Ayan. Tapos, yung ampalaya. Ayan. Tumubo na din. Ito yung dahon ng sibuyas. Ito naman yung pinatubo kong bawang. Yan.
So far, dito na side okay na. Antay na lang lumaki. Yan, mga sitaw yan. Kasi last year dito naman sila. So, yung shelf sa closet ang ginamit namin. It helps talaga yan. Yan yung magiging trellis nila. Tapos yung ating pechay, oh. Nung kinat ni Hubby all the way, ang ganda ng tubo niya. Grabe, ang ganda ng dahon niya, oh. Oh, diba? All year round itong pechay. Hindi siya namamatay. Ayan. Pag humahaba siya, namumulaklak, pinuputol ni Hubby and then bumabalik siya ulit. So, ayan. Hindi siya namamatay kahit winter. So, gaya nito, mamumulaklak siya. So, ang ginagawa ni Hubby, pinuputol niya dito, tapos tumutubo ulit. So, ayan. Tapos, meron tayong raspberry. Ayan. Tapos, dito naman is yung ating blackberry. So, ayan. May mga sitaw din yan. O, diba? Ayan. So excited na. At malaki-laki na. Actually, pinahabol namin yung iba dahil nga ang dami ding namatay na seedling nung nag-Canada kami. Pero mabilis naman sila lumaki once stable na sila. But anyway, tingnan nyo yung ating blueberry. Ayan. May bunga na din. So, ayan. So, ayun lang. Share ko lang.